What's up mga kapugo, mga kanegosyante, mga kabulate, at mga ka-farmers. Ito nga sa sipag kong maglaba, nabiyak na yung batya namin. Pero itong batyang ito hindi ko itatapon. Lalagyan ko ng maraming butas para maging lalagyan ng aking mga bulate, African Nightcrawler. Ah, pasintabi po sa mga kumakain kung mapapanood yung video ito. Yan ang inay, tinuturuan niya ako. Damihan ko daw ang butas, pero siya naman itong unang takot na takot sa bulate pagka nakikita lumalabas sa mga lalagyan. <laughs> Dinadamihan ko nga ang butas para hindi malunod yung mga bulate. Ayoko namang itapon dahil sayang, magagamit talaga ito. Dahil kailangan ko ng mga lalagyan. Wala pa nga akong malaking lupa para mapaglagyan ito eh, kaya inuutay ko muna dito sa bahay namin. Siyempre mag-uumpisa tayo sa kaunti. Yan, madami ng butas kaya pwede na lagyan. Lalagyan ko ng sako para yung moist niya ay hindi mawala agad. Dahil pagka yun ay puro plastic, lalabas lahat ng tubig niya, baka mag-dry. Tapos kumuha ako ng saha ng saging. Ito yung magsisilbing taguan ng mga bulate. Dahil napakadaming gustong kumain ng bulate. Una, gagamba, langgam, ipis, at kung, kung ano-ano pang insekto. Yan, papasukin yung bahay niyan. Kaya kailangan ng bahay ng mga bulate. Ito, natadtad ko na itong saha ng saging. Bago yung kinuha ko para walang mga linta at saka mga ibang uri ng bulate dyan. Ito yung mga dati kong alaga. Ayan o. Ang dami ng vermicast. Itong vermicast nito, marami na itong itlog. Kaya babawasan ko dahil baka napupuno na sila ng bulate. Pag ito yung napuno, tatakas na ang mga yan. Yan, ang daming niknik dahil may mansanas akong natira, binigay ko na sa kanila. Social itong mga bulate, nakamansanas pa. Yan, itong vermicast nito, may mga itlog yan na hindi natin nakikita. At may maliliit na bagong pisang itlog ng bulate yan. Kaya ito yung ilalagay ko sa ibabaw ng mga, yan oh, ito yung bulate oh, may maliit na. Sabi nagpisa na naman sila. Ilang weeks lang, naku, ang lalaki na niyan. Magpuproduce ulit ng vermicast. Kaya may pang-abono na rin ako sa aking mga pananim. Hindi na ako bibili ngayon ng mga synthetic na mga abono. Kaya ito tinakloban ko para yung moist at saka cover na din.